Good morning guys. Uh, magbabike ako ngayon. Uh, bumili pala ako ng helmet para safe daw. Uh, requirements to pag magbabike eh. So,
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And I
yan, ikot lang tayo dito sa community. Ooh, lamig. Guys, uh, it's around seven thirty in the morning. Dito tayo sa Calgary. Um, maganda na yung weather. Wala nang snow. Ngayon, <laughs> bukas mag, uh, uulan bukas eh. Anyway, spring na naman. Kaya, expected. So, tingnan nyo guys yung aming uh, community dito. Yung pinagbabike namin. Yan. Pwede dito mag-jogging, walking, biking. Yung area na yan. Tawid tayo. Medyo malamig. Medyo uh, chilly ngayon guys. Yan. Oh, lamig. Ah, ayun. So, um, ito yung mga magandang activity pag ano guys, pag uh, summer or uh, ganito, wala nang snow. Biking, walking. Ah, lamig sa kamay. Whew. Yan, lamig sa kamay, bra. Whew.
Kwento ko nga pala guys, um, nung nakaraang araw, uh, grabe yung na-depress ako masyado. Uh, dahil sa isang uh, transaction o sa bad decision na nagawa. Um, nagtry akong mag mag-try ng isang negosyo, which is buy and selling uh, ng kotse. Kumbaga, bibilhin ko tapos i-flip ko, uh, ayusin ko, then bibenta. Kaya lang dahil nga sa mga pagkakamali ko, para ako na-scam. Na-scam ako guys. Oh no! Na-scam ako guys. Nakabili ako ng uh, sasakyan na overpriced, sira pa. Tapos uh, wala siya talagang kapag-pag-asang pwedeng maayos. So, ang daming red flag nung chinek ko yung sasakyan. Um, oh, sinisisi ko talaga sarili ko. Kasi nga, ang dami ko na nakitang red flags, pero tinuloy ko pa rin yung transaction. Tapos, uh, saka parang iba yung ano eh. Um, galing na seller yung uh, napagbilhan ko. Ayan, tingnan guys, oh. Ganda. So, tuloy tayo sa kwento. Good morning. Uh, magan- magaling na seller yung napagbilhan ko. Ang dami niyang tinago, pero yun nga. Anyway, yun nga, isa sa mga hard lesson, bad experience ko sa pagbabuy and sell. Medyo natalo ako doon. Yun. Sobrang uh, nalugi tayo doon guys, pero okay lang. Mababawi ko rin naman yung pera. Pero napaka-unhealthy talaga nung experience na yon. Um, pangit sa pakiramdam. So, yun nga. Uh, nakapag-desisyon ako ng pangit. So, ang ginawa ko, um, para mawala na yung uh, um, uh, feelings na yon. Kasi nga halos hindi ako nakapasok isang araw. Dahil doon, dinibdib ko talaga, nag, ano, para ako nag-nervous breakdown. Paalam ako sa boss ko. Yun.
Uh, pumayag naman. Um, so, yun nga guys, nung tiningnan ko kasi yung sasakyan sa internet, galing pala siyang Copart. Kumbaga auction, auction car. Uh, hindi registered, although may papel naman. Kasi once na binigyan ka ng bill of sale, pwede mo nang i-register yun eh. Kaya lang, nabili ko siya sa presyong hindi naman dapat. So, yun. So, ang end up, binenta ko na lang yung sasakyan. Uh, medyo mababang presyo pero ayaw ko na kasing makita yung sasakyan eh. Kasi lalong bumabalik yung uh, pakiramdam ko na na-scam ako at naging bobo ako sa sa pag uh, decision. Kaya guys, um, sa mga uh, gustong bumili ng mga used cars, mag-iingat kayo guys. Kasi hindi lahat ng nakapost sa internet ay totoo. Akala mo good, yun pala. Yun pala, daming problema. Ang laki ng sira. Kaya, ala, lesson learned sa akin guys na uh, sa mga ganyang buy and selling, huwag masyadong magtitiwala agad at huwag kang magpakita ng um, na interesado ka sa sasakyan kaagad. Mag-research. Yun. Mag-research. Yung uh, pinaka the best na. Tingnan mo yung uh, actual price niya sa Blue Book ng Canada or kung saan province kayo or city nakatira, para nakakasiguro kayo na tamang presyo yung binibigay sa inyo. Maraming manloloko guys na tao sa mundo. Kaya panahon lang yan. Ay, lamig. Lamig guys, oh. Lamig saka kapag masarap mag-bike. Tingnan nyo yung uh, lugar, oh. Yan yung uh, mga bagong bahay na naman na ginagawa dito. Yan, oh. Ito talaga, ano to, uh, walking path or biking. Mga community may, may ganito lagi. Para sa, siguro sa health ng mga, ng mga residente. Ayun. Sarap guys, ah. Ang gaan ng bike ko. <sighs> Hmm. Whew. Oh, sarap ang Papawis. Pero hindi ka magpapawisan kasi nga malamig. <laughs> Oh, oh, sarap. Ah. Makakabuo na ako guys sa isang round. Yan o. Oh. Hmm. Oh. Lamig. Ah, lamig. <laughs> Ah, lamig. Doon ako galing guys, oh. Ah. Isang round na ako. Fuh, ah, lamig. Ayan, ang bilis-bilisan. Yan. So ngayon guys, okay ang pakiramdam ko. After ko nabenta yung sakyan, na-dispose ko na, okay na ako. Yung pera kikitain yun. Pero yung pakiramdam na sobrang depressed, stress, nanginginig ka, di ka makakain. Dahil sa sinisisi mo yung sarili mo, dahil sa bad decision na yan. Ah, pangit sa pakiramdam guys. Hindi nakakatuwa. Hinihingal na ako. <laughs> Pero ang sarap. Ah, lamig lang. Oh. Yan guys, yan oh. Yan, paikot na yan. So ayan guys, advice ko lang sa inyo, lalo na sa mga baguhan dito. Yeah, mag-research muna kayo. Kahit ano man yung bibili nyo, research nyo. Para hindi kayo uh, magkamali na katulad ko. five point six kilometers guys. five point six kilometers.
Yan, nice. Mas okay siya. Mataas. Mas okay.